Magandang araw po. Ito po yung gagawan po natin ng video ngayon. Kung bakit po ang lakas ng uga ng ngipin niya.
A few moments later.
Baka po umuuga yung pata nyo rito, ay yung ngipin. Pag umuuga po yung ngipin nyo rito, check nyo po yung connection niya. Baka po nakalaglagan lang ng tornilyo. Ito po yung connection niya. Ah. Nalaglag po yung tornilyo. Yan po yung connection ng pata. Ay, ng ngipin. Kawala po. Ito po yung nakakapit doon. Yan po. Ito po yung tornilyo. Ganito po yung itsura ng tornilyo niya. Nakawala. Pagka po nangyari po sa inyo yan, hindi naman ura-urada, malala na sira. Pwede pong nalaglag lang to. O naputol. Pwede naman pong palitan yan. Higpitan nyo lang po yun. Tatapat nyo. Yun yung tatapat lang natin. Yun po, nakakabit na po. Higpitan na lang yan. Ang pamihit po niyan, size seven. Huwag nyo pong pakakapersahin. Dal- daliriin nyo lang po.
Baka maputulan pa. Maliit lang po yung tornilyo na yan. Yan, ganyan lang po. Yan, pag napansin nyo kumapit na, okay na po. Ganun lang po. Tingnan nyo po. Hindi nyo na siya matitinag. Yan po yung connection niya. Meron pong ugang kaprasong kapraso sa mga sabat lang po yan. Yun lang po ang video ko ngayon. Maraming salamat po.